Ako si Jon, 13 years kidney transplant. Ngayong araw, samahan niyo ako sa panibagong video. Andito pala ako sa NKTI Hospital. Nakaschedule pala ako ngayon para kunin ko yung quotation ko sa gamot. After kasi nito, pupunta ako sa Muntinlupa. Pupunta ako sa congressman namin tsaka mayor para magpasa ako ng medical assistance. Sa mga hindi po nakakaalam, ito muna ang pansamantalang pharmacy ng NKTI. Sa lahat ng gumagamit ng guarantee letter, dito muna pala kukunin yung gamot. Ginagawa kasi yung main pharmacy. Ilalagay ko na lang sa comment section yung bago nilang policy paano kumuha ng gamot. Alas 11 na pala ng umaga. Didiretso na ako sa Muntinlupa. Alam nyo na, kailangan kong sulitin yung araw kasi walang pasok si Mami Monica, siya muna mag-aalaga sa mga bata. Inabot din pala ako ng isang oras kalahati bago makapunta sa bayanan. Dito ko pala kukunin yung barangay indigency ko. Isa po kasi ito sa mga requirements kapag kukuha ka ng medical assistance, lalong-lalo na kapag kukuha ka sa congressman tsaka mayor. Ito kasi yung magiging basis nila kung talagang residente ka ng lugar nila. Hindi na ako nakakuha ng masyadong video kasi nagmamadali na ako. Pero nakapagpasa na ako ng medical assistance sa congressman namin tsaka sa mayor. Maghihintay na lang ako ng tawag nila. Mabilis lang naman yung proseso. Saka ito yung pinagmamalaki ko kapag residente ka ng Muntinlupa. Sobrang ganda ng medical assistance ng Muntinlupa. Pagkarating ko sa bahay, naabutan ko yung mga bata naglalaro. Ito talaga yung nilulook forward ko kapag umaalis ako ng bahay. Yung makita ko sila kapag umuwi ako. Kaya sa bawat pinupuntahan ko, lagi ako nag-iingat. At palagi kong pinagdadasal na makauwi ako ng ligtas. Bago pala ako umuwi ng bahay, dumaan muna ako sa palengke. Bumili muna ako ng kakainin namin mamayang gabi. At syempre, sinamahan ko na rin ng mga prutas. Bumili pala ako ng 2 pirasong ampalaya. Sa next video, ito ang lulutuin ko. May nag-comment kasi na magluto daw ako ng ginisang ampalaya. Siya nga pala, kung nakaabot ka sa video na to, maraming maraming salamat. I-comment mo naman kung taga saan ka at para malaman ko kung saan umaabot yung mga video ko. Bumili rin pala ako ng 6 na itlog at hindi ko na ipapakita yung ref namin kasi sobrang gulo. Ayan, nakita nyo na siguro. Nakapagsaing na rin pala ako para ready na ako mamaya para magluto. Habang hinihintay ko maluto yung sinaing, maghuhugas na ako ng pinggan. O sa mga nagtatanong dyan, bakit ko pa ginagawa to? Sa mga nagtatanong kung nasa misis ko, natutulog pala. Kaya ako na gumagawa ng mga ganitong bagay kasi alam ko pagod ang misis ko sa trabaho. Bilang nurse, marami silang ginagawa sa ospital. Kaya hinahayaan ko na siya magpahinga. Sa ganitong paraan, kahit papaano natutulungan ko siya. Alam ko rin kasi yung pagod niya. Siya rin kasi nagbabantay sa mga bata habang wala ako. Kaya kapag umaalis ako, talaga sinusulit ko yung araw. Lahat ng pwede kong puntahan, pinupuntahan ko na talaga. Bilang kidney transplant, oras talaga ang kalaban namin. Ito nga pala yung magiging dinner namin mamaya. Magpiprito lang pala ako ng isda. Syempre, maglalagay ako ng konting asin. Kahit papaano, magkakaroon ng lasa yung kakainin namin. Hindi naman masama maglagay ng asin. Basta konti lang talaga.
Isang dako tapos imekos-mekos na yan ni Insan. Hindi, joke lang.
Ito na pala yung magiging dinner namin. Dapat talaga sinigang na bangus ang lulutuin ko. Medyo pagod na rin ako kaya hindi ko na nagawa. Yung kalahati, pinirito ko tapos bukas na lang siguro yung sinigang. Favorite din naman ng mga bata to.
Kaya kung ano kinakain ko, kinakain din nila. At nasasanay na rin sila sa panlasa ko. Kapag kasi nagluluto ako, hindi masyadong maalat. Pero sinisigurado kong masarap. At importante, healthy ang kinakain nila. O siya, bago matapos tong video na to, may sasabihin ako sa inyo. Sa lahat ng tulad kong kidney transplant at sa mga kapatid kong dialysis patients, or kahit ano man nararamdaman nyo, sa tuwing umaalis kayo, palagi kayo mag-iingat. Alam ko, sobrang hirap ang ginagawa natin. Kahit napapagod tayo, pinipilit nating umalis para matustusan natin yung pangangailangan natin. Mahirap ang ginagawa natin, pero sobrang proud ako. At syempre, proud ako sa inyong lahat. Palagi lang kayo mag-iingat. At higit sa lahat, pag pagod na kayo, pwede naman kayo magpahinga. Magpapahinga lang ha. Ako nga pala si Jon.
Isa po akong kidney transplant at ito ang buhay ko. Oh, paano ba yan? Hanggang dito na lang. Hanggang sa muli, paalam! Peace!